Sumubo ka na ba?
Happy birthday, Bobot!
Nanay mo.
Yan.
May lamesa sa labas o para presto.
Birthday, Kuya Bobo.
Yan.
Ayaw pa si nanay mo?
Birthday, Kuya Bobo.
Wow!
Isda na lang. Isda na lang po, tsaka yung sabaw. Hindi, ang may sabaw eh.
See? Tilapia. Wow, sarap na init. Bagong prito.
May takay.
Man yung bigay ko kay Bobot. Yan. Oh, saging. Ang lalaki, oh. Wow. Wow, meron pang puto, oh. Wow, sarap.
Pag wala ka ng presyo, ikaw na mag-
Ba, sarap, oh. May puto pa. Meron pa siyang kutsinta. Yan. Kutsinta naman to. Na meron cheese. Wow, sarap, sarap, sarap naman. Wow. Wow, so yummy.
Yung akin dito si Pasana, ay
Nice. Diba, oh. Wow, hipon, no? See? Hipon, wow. Oh. Tanggal yung ulo. <laughs> Ano, hipon naman to. Cook with shrimp. Ayan, shrimp garlic, oh. Ayan, sarap. Ito masarap talaga. Oh, yan. Wow, yummy, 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 yummy. Ayan, sinampalukang manok. Oh. See? Daming handa ni Bobot, oh. Isang kalderong sinampalukang manok. Sarap naman.
Importante may kanin, oh. Diba? Isang rice cooker na pagkalaki-laking kanin. Wow. Ang bango. Yan.
Ano yan? Alaya? Siomay po.
Siomai, siomai.
Siomay lang.
Siomai with love. Yan.
Itatabi ko at maaano naman ito.
Ito, siomai with love. Yan.
Ano naman talaga ito pala. Talagang naka-ready.
Balloon for Bobot.
Ay, ang cake!
Kumakain na ako ng sinampalukan, no? Inyo, oh. Oh. Diba? Sarap. Meron siyang kasamang paa. Ayan.
Maaga pa lang tapos na.
Ayan. Ito naman ang walang katapusang handa. Pag may birthday ang pansit. Wow, sarap. Ang daming, ano, ang daming pang-ibabaw. Oh, sarap niyan. Mainit-init pa, oh. Mainit-init pa, oh. Yan. Puto pa, oh. Putong bilog. Special, oh.
Ano,
Sarap niya, no?
ay ha.
Sarap. Daming handa ni Bobot, ah. Oh. Special puto.
Huwag kang sugar.
Yan.
Pupunta lang ako bukas.
Yan. Wow. Tribal. <laughs>
Galit na galit sa kasama ko.
Oy, Maria Koy. Oh. Oh. <laughs>
Wala nga tayong ano, sabi ko,
Yeah. Happy birthday to Bobot. Yeah.
Kain po. Kain ako ng kain sa mahirap.
Maring Maria, bumalik kayo doon.
Hindi ka ano yun. Ayo, aso.
Ay!
Ha?
Yung aso!
Ay, naku, pogi! Pogi! Tabi, tabi! Tabi doon!
Si Pogi kasi maligalig eh, oh.
Okay.
Oh.
Tabi. Alam mo pa kumain sa ano ha?
May nakita akong paru-paro eh.
Ayun o.
Saan na?
Kumikita eh.
Ha? Wala, may paru-paro kasi kanina dito.
Ako na mo ha.
Si Bobot dumating. Ang ganda, oh.
Minsan kasi meron dun sa halaman.
Ang ganda ng halaman. Ang ganda ng halaman ng pansin niyo. Ito pa, ang ganda, oh.
Bawal sa ito.
Oh, ito, ang ganda, oh.
Kalahati mo muna yan.
Diba? Ang ganda, no?
Hindi pa nakakalahati ng ano.
Bawal ba? Bawal.
Ang ganda. <laughs>
Bawal pagka hindi na ano.
Okay, pag ganyan. Oo, ayan. Hawakan mo lang ganyan.
Kahit sumali sa Discover. 7 to 1 na ako pag ano. Wala kang lolang ganyan ako lang.
Eh, busy si Maria ko eh.
Hello po.
Ayan.
Happy birthday kay Bobot.
Happy birthday, Bobo.
Birthday, Bobot! Birthday, Bobot!
Coke.
Ano ba gusto na?
Ganda dito, oh.
Coke daw. Ano?
Dumating na ang siomai girl.
Hello.
Oh, sabi ko sa inyo, may siomai eh, oh.
Ay, ito mayo.
<laughs>
Ay!
Sabi ko sa inyo, may siomai girl tayong dumating eh, oh.
Thank you, thank you. Ano na lang. Dito ako natulog kagabi.
Ay,
Ako ng picture.
Ayan. Si Auntie G, oh, kausap.
Lagyan mo ng picture. Ayan.
Marius, pag hindi ka kumain, paupuin ka na.
Oh, you eat mo muna.
Ha?
Oh, you eat muna.
Wala na pala siya.
<laughs> Nawawala siya pala.
Napakasipag naman.
baka mo muna ibag mo, daddy.
Ano daw?
Bakit?
Pero ako naman din.
Kain na. Sige po. Wala pa pala si Ren.
Sino kasama mo?
Si Elan po.
Upo ka na, ako na maglalagay niyan.
Kain na kayo.
Hindi mo kasama si Mama.
Kuya. Usapang siomai muna tayo ngayon.
Usapang siomay, may order akong siomay.
Ah. <laughs>
Baka sino may gustong order.
Yan.
Ah. <laughs>
Hindi kami kasali sa flood control. Hindi pwede hindi malaglag ang
Ay, ano si Paul?
Kaya, tapos dito yung mga ano pa.
Living la. Hello.
Kaya mabalik ka pa.
Sana na natin to kay Lola G.
Oh, dali take a picture.
Oo, kay Lola G.
Hindi, nahihiya. <laughs> Ayaw niya pa.
<laughs>
Tignan mo si Mami kasama, oh.
Nahihiya.
Lagi, halika na.
Anak, halika, sumama na ka.
Halika na, sa'yo na. Para makita ni Lola G, oh.
Prince, come here! Look! Prince, come, dali. Take a picture.
Papadala ko sa mami. Sa mami niya.
<laughs> Kay Mami G, hello po, Mami G.
Hi, hello. Video pala.
Oo.
Ay, padala ako na.
Ito na naman ako, kasama na naman sa
Ren!
<laughs>
Ina,
Bless ka muna, bless.
Ay, sa susunod ha, order ka na siomay ha.
Wala tinapay mo Wala.
Sige po.
Sayang, wala siyang Ay, wala kang princess.
Prince.
Alam mo ba, ang daddy mo, sinabi sa'yo,
Ayun, kasi nagpapagawa ko ng assignment.
Patre, hindi ko doblehin yan.
Sabihin mo.
Huwag na, okay na.
Oy, may tatrabaho talaga.
Ah, may sasakyan. Ay, uwi na raw kayo?
Drink some water, Prince.
Hindi na nagbibigay. Sabi na mag-uwi kayo ng ano eh.
Ay, kikita Lina.
Babalok na siya,
Huwag ka, gumagal.
Ito po kami. Sasabay ka sa kanila? Ha? Sasabay ka?
Ay!
Pero mama na ako.
Sabi ko sa'yo, dapat opo kami dito. Bye-bye po.
Ingat.
Bye.
Magpre, halika.
Prince, halika dito!
Magkano ba isang kilo ngayon
400.
I-order na kami sa kilo, pati kami kumain. Pupunta kami sa patay bukas. Ni Patay doon.
Oh! Kiss muna sa lola.
Hug muna kay Lola.
Kiss muna sa lola po.
Hug muna, please. Halika. Ano na, dire-diretso na sabi. At saka kasi kasama kaya kita.
Oh, Lola hindi pa.
Wala ko sa kilala kasi.
Ay.
Ano yan?
Bebot. Te, bye. Ingat.
Marami yan.
Marami yung talapia.
Ano yan? Ah, tubig.
Mama ng ano dyan ako.
Sila Topi ba nauna na? Ah, yung in-order ko dyan, hindi dumating eh. Ah, hindi na raw nasama bukas.
Bless.
Pasok si Lord.
Bless, babe.
O sige, basta babalik ka ha.
Opo.
Ha? Hindi na raw sasama.
Ma,
Kasama ngayon na
bakit?
Ah, bukas? Ha?
Eh, hanggang ano, kung babalik siya, salubungin kami.
O sige, magpahinga ka na. Tayo, mainit kasi, sobrang init.
Halika, sabay-sabay na tayo.
Pahinga na kayo, Lola.
Mainit kasi ang singaw.
Hindi kayo kasya.
Ha? Maglalakad lang kami.
Bakit maglalakad kayo?
Maglalakad lang kayo.
Mainit eh.
Ang mga bata ang maglalakad.
Mami Susie, sasabay na kami.
Thank you.
Na.
Tope. Thank you, thank you.
Aalaman na.
Kaya ako makakasama mo kay Kyra. Kamusta na lang?
Ano nabalot mo kay nanay?
Happy birthday, kamo.
Puto.
Oy, babay na.
Ay, Freddy, may iwan ka na dyan.
Cake po.
Aha.
Alin?
Freddy.
Aha.
Oo, sige na. Thank you.
Si FF pa mag-vlog na mag-vlog.
Bot, aalis na sila.
Yes. Ate, mauna na kami. Oy, Cheska, bye-bye.
Tayo uli na iiwan.
Kamusta na, Cheska? Kamusta na?
Ano siya sa daddy niya?
Ano dati?
Kahapon po. Kahapon. May purple pasok siya work from home. Anong work? Ano work? Ano po? Saan ang work? Yung work? Ilang out?